Kakaligo ko lang at wala na naman nga kaming magawa dito sa bahay. Kaya naman naisipan ko na mag-open na lang ng isa sa mga toys dito ng twins. Kung napanood nyo nga yung previous vlog, eh dito ko tinatago yung mga laruan na hindi pa nila na-open. Actually, hindi nila alam na may laman tong plastic bag na to. Ito nga pala ang investment ko, charot. Madami-dami na nga din tong naiipon ko.
Yes, open.
Yes.
At ang napili naming i-open ngayon ay itong Magic Growing Tree.
Syempre,
Siyempre, dahil Ber months na at tayong mga Pinoy ay simula pa lang ng Ber months, eh meron ng mga Christmas tree. At dahil nandito nga kami sa UK, eh ito na lang muna ang aming Christmas tree.
3, Na-miss
Miss ko tuloy yung September 1 pa lang makakarinig ka na ng mga Christmas song. Ito nga pala yung mga laman nitong Magic Growing Tree.
Ito meron
Meron na siya yung mismong puno, meron na din pang decorate, tsaka yung star and yung magic water.
Syempre,
Siyempre, meron na din siyang kasamang base kung saan natin itatayo yung ating Christmas tree.
madali
Madali lang naman to i-assemble, tsaka meron naman siyang instructions.
ganito
Ito nga pala dapat yung magiging itsura niya.
niya.
Tapos itong si Charlie na nga din yung naglagay ng star.
Tinulungan
Tinulungan ko na nga at nahuhulog kasi nang nahuhulog yung star.
and sobrang
And ito na yung itsura niya. Sobrang excited nga ang twins habang binubuo namin to.
kaya
Kaya nga lang may dalawang nakikidot-dot kaya natatanggal lang natatanggal yung mga decorations.
medyo
Medyo mahirap pa naman ikabit kasi wala talaga siyang pagkakapitan.
try
Try ko kasi last time na ihuling ilagay itong mga decorations kaso nahuhulog yung mga flowers niya.
flower
Flowers o dahon, ewan ko kung ano bang tawag doon. Basta makikita nyo mamaya sa results.
and
Anyway, basta ko na nga lang nilagay yan tapos binuka ko na yung mga branches. Ito na naman nga si Chino at ayan, nahulog na naman yung star.
ito na pagkatapos
Tapos nga pala niya na kinuha ko na din yung magic water. Dun ko na lang nilagay lahat sa base kasi aakyat din naman mamaya yan dun sa tree.
water. Pwede
Pwede nyo kasing ibuhos mismo dun sa tree pero this time nga ganito yung ginawa ko. Ito namang si Charlie ay sobrang excited na nailagay itong mga glitters.
ito kanina
Kanina pa niya hawak yan at kinukulit nga ako na ilagay na namin. So sabi ko nga ay kailangan pa niyang magantay.
kaso kung makikita
Makikita niyo unti-unti nang tumataas yung magic water.
So tired. So
You're tired?
Kakaantay nga ay mukhang inaantok na ang twins.
Medyo
Medyo nakakainip nga naman kasing magantay nito.
milk.
Huh? What do you want?
Milk.
Ito nga at nanghihingi na ng milk ang mga bata.
Pagkabigay
Pagkabigay ko nga din ng milk, ayan, mga tulog na talaga sila. Hindi na nila naantay at ayan, ang himbing na nga ng tulog.
hindi pagkatapos
Tapos ng mga isang oras, ganito na yung itsura ng tree.
fast
Fast forward tayo at nakatulog din ako.
ko
Kagising ng twins, dumiretso agad si Charlie sa pag-check dun sa kanyang tree.
at tuwang
At ganito na nga yung itsura. Tuwang-tuwa na nga dito ang bata at hawak-hawak na naman yung mga glitters.
at dahil
Dahil mukha na naman siyang Christmas tree, hinayaan ko na si Charlie na ilagay yung mga glitters.
kaya
Kaya nga lang, pagkabigay ko ng mga glitters ay doon naman nilagay sa base kasama ng magic water.
sabi
Sabi ko sa kanya ay dapat i-sprinkle niya yun dun sa tree para makinang naman yung tree.
buti
Buti at may konti pa ngang natira kaya ayan, niremedyohan ko na lang.
My tree.
Kaya nga lang, nalibang lang ako konti, nakita ko ganito na yung itsura ni Chino.
At
Diyan na nga ako kinabahan kasi naalala ko bigla yung aming magic tree.
pagkakita
Kita ko nga ay para na siyang binagyo.
hindi
Hindi ko na din talaga siya mabuo pa kasi nga sirang-sira na talaga.
pati
Pati nga yung magic water ay wala na.
Hands again.
Why?
What's the hands again?
At ayan na naman ang partners in crime.